kaninyo. Sa nilang kaninyo. Dili lang kanato, kundi kaninyo. So ang bago niya ay kugaw. O niya, ang mukaon sa ulod sa baboy, matupan ni Propita Isayas, sa Sinta Isayas, versikulo uh, 15, kama 17, mo na yung makita nito, kung mabasa. Kay makita ninyo ang ginoo taliwala sa kalayo. Dala ang iyang karwaheng sama sa aling aron sa pag pa unsa ni pag pa sa iyang kalagot o aron sa pagsunog tungod sa iyang kalagot kay ang sinog sa Ginoo ngadto sa mga tao pinaagi sa kalayo o sa iyang espada ang iyang mapatay. 17. Nagingon ang gino, magdungan pag kamatay, gastong nagbalaan o naghidlo silang kagulingon, aron magato sila sa halaran sa mga Diyos Diyos, o mga on o karning baboy, baboy mga ilaga o uban pang mahugaw mananap. Yan. Ang mukaw na ipunos sa unod sa baboy, kung siya mo Isugbang at to sa kalayo. Kaya ang ginoon na kalayo, ang mukhaon sa unang sa baboy, isugbang kalayo. So natural, nga ang ko, mukhaon man o sa baboy, kamong kanan sugbang mo sa kalayo? <tod> Di ba? Kung nagsugba mo og karning baboy, mo sa'y mahitabok ninyo, isugba mo mo sa kalayo. Yang usah main menghimbau dari NATO. Iba, mak pun dia untuk buat sesuatu barista, no? Upia atas katoliko, kau ingat no? Hukum dia ini baboi, hukum muka orang ini seunur isumpas kalayo, semua nang atau tu bagun, kau nang diingon ngah mo tubag mo gamit una ta ilang mga bersikulo kapitulo para nga atong masabtan mo gitawag og apulo jite kon apulo giya no ato bang ato bang ipasabot og unsay ipasabot okay kaniya bang mo iskota og kalan-on nga manunap ang atong pangutana mo kini nga Panahon sa creation. kung sa mga creation, kanang pagbuhat dito sa ginoo, basta kanang matang mananap, hugaw na ba daan ang baboy? tele, tele, O, mga <laughs> pride, <Right>. kasi, busing, <laughs> na ako ni Salim Minister. No? Kaya ang panahon sa creation, wag yun mabasa nga ang baboy hugaw ng daan na gibuhat sa Diyos. Kaya kung basa ang Genesis 1.25 kung saan naging ingon Genesis 1.25 naging ingon sa dire matot pa niya busa ibuhat YANG tanang MATANG sa mga kayupan o sa mga ihalas sa mananap nakita sa Diyos nga maayo ang yang ibuhat nalipay siya Quem é nga inyong kanon. Nga ang tanan kay ay nga mata nga manangap ng sa Dios. Wala yung kaw panahon sa creation kay no ipakaon man niya ang tanan. Unsa may nakuna sa Biblia ang Genesis? Nagsunod sa Genesis mao ang mao ang Exodus Kung sa Exodus, Levitico. Diha sa Levitico, mabasa na dayon katong atong gipasiuna ta unsi city utso ng baboy bugaw unsa may rason ngano man nga na ang baboy nahugaw man unsa may rason kay ang mga tao matod pa sa Leviticus a unsi ang mga tao na giluwas sa Ginoo ngadto sa yuta sa Ehipto iyang gibaharan sa mga mananap na mahugaw. Yan naman, kay sila gibalaan sa Dios kay sila na luwas gikan sa hinta sa hinto. O muna yung itong mabasa, sa Leviticus 11, Corinthian 3, kama Corinthian 5, ganun yun. Ayaw ninyo duhiga ang inyong mong sa ilang kahugaw. O ayaw ninyo bulili o hugawin ang inyong mong pinag sa pagkaon kay ako mao ang ginuo nga nagkuha kaninyo dikat sa inito aron aron ma inyong dios busa balaana ang inyong kaugalingon kay ako belah na kuntong magatao diay nga ulipon sa yuta sa inito nga ginuwas sa ginuo iyang gibaharan nga ayaw kabugkaon ni bisan unsang buta kang mananap ka mahugaw Kaya nga no, ginuwas ka mo sa ginugikan sa yuta sa ito. Karoon ang pangutana, nga naman nga doon na may mga pagkaon nga nahugaw. Tungod sa rason, kay nagdiwata-diwata sila. Iya saba ah, di sinepe, besikolo may disayas mo na itong mamasa. Di bitikos, di sini may disayas, rante uno. Nga doon na pagkaon, nga ilang gihalad, nga diwata. Kung sa ba niya, atong basahon, ayaw ini nggak mau dugo. Pati ini, oh kayo kamu pati wata, oh pati nak tanya, rendah uno, ayo kamu ada nuk sama ispiritista, oh sama diwatahan watahan, pun buhatu ninyo kini, mau kau kamu, aku mau gino nggak ninyo jos nggak lagi ngone ini, nggak kenapa, mengerti watahan bah, ampun sa inyo dire Wan sekali Nggak usah ke diwatahan Bu Ingun Kini ilmu anak Nabuya Garu Mane Mau oh, lagi ingon gagalin ini Nasa tak uh, Raja Nabuya Garu Mane Kita main katulik Mau kaya dahan Baik tu Nabuya Garu Nabuya Dili basa inyong balai Duna may dakungkah Nga nagtungtong Sedekok pagkuha mug putih Kaayong nga mananap kasi karon manok lisod nang baboy eh, mahal kay mahal na kilo oh mananap Putih nga mananap manok punya inyo nang diwatahan inyo gyalan pa sa diwata kung ugaw mo adto magugaw gyud mo ba Mau kau kita Hunya karon kay ang ihimo sa mga taong kaniadto kay ang madari nila ang baboy man. Moy ilang giyana ngadto sa mga diwata. Pag buhalan dinhi ka sa mga diwata, muna ilang jus jus. Diba? Muna ilang jus jus asa man ato mabasa sa dos makabiyo size basahon. Ni kon dinhi sa dos size. Ako ni basahon ang size niya. Unsa may ingon ni? Asa man laghiyala ngadto sa Dios Dios na mao si Dios. Nagingon siya dinhi. Dos makapiyo size uno akama utso. Nagingon dinhi. Wala madugay human ni adto mipadala ang hari o usa ka agulanon ah, nga Anita, aron sa pagpugos sa mga tao nga hudiyo sa pagbiya sa ilang relihiyon o sa mga nabatasan sa ilang mga katigulangan. Dos, gisuko sa pia pag panapastamas ang templo, tinagi sa paghalang ni Negato sa mga Diyos-Diyos, nga ulimpo nga si Zeus Kung sa ko, gibaunan usap sa pagpugos sa mga hunyo sa pagkaon o mga sakrapisyo. Nga, doon ay mga sakrapisyo nga dihalan ng ito kang Diyos Diyos na si Unsa man nga pagkaon ng sakrapisyo. At tas na gamay. At na itong kausap. Dos magkabiyo si ti uno. Unsa man ngini nga pagkaon. Sala, salaing ay higay nga hudiyo o oh, ang iyang pitong ka mga anak ng lalaki nga gidakop gipabulalan sila sa ari aron pagkugos kanila sa pagkaon sa unod sa baboy nga kanto day kuno ang mga tao nga ilang ipugos ang mga hudiyo sa pagbiya sa ilang pagtuo ingon ni Propeta Isaias sa Sinta Isaias 15-17 nga ang mukaon sa unod sa baboy nga gihalap na ito sa so, mga Diyos-Diyos isugba sila sa kalayo. Diba? baboy hugaw. Muna niingon dahil si sa Propita Isaias, ang mukhaon sa sa baboy, isugba sa kalayo. Isayas, ang 15-17. So kunipo, ipasagot. nila Isaias Isayas, sa 15-17, o kipahit nila ngayon sa mga katoliko na huwag ang mga katuliko kog ba ko yung naghihalag o Diyos Diyos? Nakadumog ba mo? Na nanaghihaw ba ko yung naghihalag ito na di kao? Kung ito naghihalag, natural minti hukaw na siya, gibawal na sa simbahan. Kano? Gibawal na sa ginoo. Muna mga kaisyonan ko, nga atong sabton ang Biblia. Kung niya pasabot sa Leviticus 11, 7, kama 8, nga nag-iwan din eh, ang baboy bisan topikas ang kuko ni ini dili man kini muusak busa hugaw kini alang kaninyo ayaw kamo kaon ninyo ini di bisa paghikap sa importante gawas kay hugaw kini alang kaninyo usa man ang kaninyo giatris na niya ngadto sa mga Israel asa ni babasa kay giatris Israel atrasan nato ang libitiko 17.1 Kamagos O kung sa'yo ipasagot, tingnan nila. O niya ang ilo, ang tingnan ng mga isa, o kang aaron. Ingna ang mga Israelita. Ang kiingna kay ang mga Israelita. Ingna ang mga Israelita. Siti, ang baboy, bisan isang pikas, at kung kung nililimusap, kung kung kinialan kaninyo. Alang alam sa mga Israelita, kung ang baboy. sila, diluwas sila sa yuta, higat sa ito, hindi sila ipakaon ni Hed. Lalo mag-apil-apil man ta? Lalo labot sa Israel? Nasaan ka ninyo? Lalo man ato mga exor man naway man ato? Apil man lang sila sa Israel, patiwas sa kilo? Masila sila labot. Masila yung labot. Bisa nilang pagkintiwas sila, sila <laughs> yung labot dito. Ngunit may katungan na tawala na. No? Muna may kaisunan ko na atong sabto pag ang nahisulat sa Biblia. No? Ang nahisulat sa Biblia atong sabto pag No? Kaya ang giing ng ay